What is up, guys? Magandang hapon sa lahat, no? So, invited po tayo ngayon sa grand launching po ng CFMOTO Cagayan de Oro. Kita nyo yan. So, dito guys, unfortunately hindi ko dinala yung aking CFMOTO, no, kasi napakainit ng panahon, no, saka kakagaling ko lang nagsakit dahil doon sa trabaho ko sa Bukidnon, no. So medyo masakit lahat ng katawan ko. So nag-decide akong wag na lang muna. So ito yun guys, mukhang napaaga tayo ngayon. At excited na ako kung ano yung i-reveal dito sa grand launching nila. Balita ko andito rin si may Billy Crawford na siyang magiging brand ambassador talaga ng CFMOTO, no.
To love mercy and to walk humbly with your This time, join me in this prayer of a dedication.
So ito guys, nagsa-start na yung ating program sa grand opening. Ito po yun sila Sir Jeff, ang owner ng Nissan at saka ng CFMOTO. So nakikita nyo naman to sa yung launching ng ito ba yung launching ng NK 450 yata, yung sa China na convention ng CFMOTO.
Di siya lumbas dagan pero pagpapugay gunting, okay. Ready? Go. There you go. Come on. A round of applause. We are now officially open CFMOTO.
Congratulations sa CFMOTO dealership. I can't wait. I'm so sad I'm not there. Sobrang sobrang nakakalungkot. But due time, darating na darating ako dyan and I can't wait to meet everybody there. Congratulations! First branch ng dealership ng CFMOTO dyan sa CDO. Motomoto! God bless you guys. More power and tayo tayo. See you soon. Peace!
So unfortunately guys, yung brand ambassador natin na si Billy Crawford hindi nakapunta dahil bumagyo nga.
We're very sorry. But 24 hours before
Before and during.
Also, here with me on stage is Sir Boy Almaki. Thank you, thank you.
Be handling the CFMOTO brand.
Siya po yung may-ari ng CFMOTO Philippines.
Before I forgot, we are based in Manila, but we have a factory in Cebu also.
So ibinahagi niya yung about ng partnership ng KTM tsaka yung recently lang na Yamaha.
So spare parts and technical support and everything that you will need for CFMOTO is right here in the Visayas.
So for this November nga, ilalabas na yung mga new models ng CFMOTO na tie-up model concepts from Yamaha, no?
So for the future customers of CFMOTO, we will be giving the assurance that we will give our utmost support for the brand.
So yan yung napaka-exciting nun, no?
Inyo ha.
Yay, may giveaways!
So, standby lang mo. Unahan lang pa sila.
Yun, thank you, ma'am.
Okay.
Yun guys, isa tayo sa napili dito na mabigyan.
Thank you very much. I hope you did enjoy the afternoon. Come on, listen mo. Sir Jim.
<laughs> Yan yung asawa ng owner.
Okay, PJ John, take it away.
Dito si Certified Lakwachero, si Sir Teban, saka yung ibang mga CDO hunters, no?
Thank you very much.
Yung namimitik sa 955.
Okay, the food, our cocktails, very open for you to match your pointer. Thank you, thank you.
Okay na guys, kainan na. So hindi ako magbibideo, magsasalita ako ng parati kasi makaka-copyright tayo ng <laughs> music. So ito guys, tapos ng kainan, saka medyo may konting inuman, no. Buti na lang hindi ako nagmotor. So ayun, yung owner ng CFMOTO Philippines, saka yung Sir Maki, at saka yung mga sari-saring mga vloggers, no? Si Lagan, si Anjo, si Certified Lakwachero. Yun. <clears throat> Unfortunately guys, no, hindi pa dumating yung new stocks ng <clears throat> 45 SR natin, 450 SR, no? So ito na lang muna yung tingnan nyo. Kasi hindi ko dinala yung sa akin. <laughs> So ito yung giveaways nila. Thank you CFMOTO sa mga pag-giveaways ninyo. I am very honored that I am invited and part of this grand opening celebration. And yun. Only food, only drinks dito guys. Buti hindi ako nagmotor. <laughs> So yan, si Katawa Dudski, ang aming isa rin sa aming local na sikat na mga vlogger, no? So ini-interview niya ngayon si Certified Lakwachero. Yan. Ayang nakaitim. Okay. So yun guys, kung may time kayo, pumunta lang kayo dito. Bale, baka next week andito na yung 450 SR na bagong stocks, no?
So hopefully madatingan niyo yun. Ang lahat na kasi nang nandito is puro mga NK halos. So may CLX, yung MT, saka yun, yung mga NK, no. So pansin ko lang guys, yung price ng NK is lower ng one tier sa SR, no. So gawin yung advantage yan. Kasi yung features niya is the same, mostly the same, but yung fairing lang talaga at saka handlebar, yun yung nagka-diferensya. Tapos yung seat height, yun lang, basic lang yun. So yun guys, hopefully makapunta kayo dito sa CFMOTO na Casa, okay? Sige, see you again guys soon. Sorry kung hindi ako makapag-ride bukas kasi baka malasing ako ngayon. So unfortunately, hindi talaga kaya paglasing, no? <laughs> Kasi only drinks dito ngayon, no? So puntahan lang kayo dito. Naman si ma'am. Ayan, yan si Sir Raven, yung agent natin. Yan, naka-blue na nasa <laughs> gitna, no? Saka si ma'am. Amot, saan si Sir 30? Ewan ko kung saan si Sir 30, pero sige lang. So yan. In-explain ni King or ni Certified Lakwachero yung specs ng mga motor dito na naka-display, no? Okay? Sige guys, hope to see you again sa ating mga rides o dito sa Casa, no? Bye-bye!